One. Hello! Maayong hapon, Iligan City. Aw na, nakoy paila-ila kaninyo kay gano kakadjut ra kay ni siya. Oo, nila, niagir ni sa Iligan. Oo, all the way from uh, asa ni siya? Zamboanga. Hello, may maayong hapon.
Maayong hapon.
Choppy.
<laughs>
Hey, kumusta?
Okay lang.
Okay ra, lagi paila-ila tong kaugalingon dira igsuon kay syempre usa man daw ni sa mga pangandoy nimo nga mga istorya daw ka sa radyo. Di di, di na mo na ipagkait, no? Ah, sige, ay hatag na namo si mo karon, sige, kinsa ni palihog?
So ako diay, si Gretchen.
Gretchen! Oh, sige dayon.
Yes. twenty-two years old from Oroquieta.
Oo. Ay, Oroquieta, abi ko Zamboanga. Oroquieta de ay, mo ba? Nal- nalipay ra ba ka na, na, na naabot kay Iligan o ra ba kagamahay sa mo syudad?
Yeah. <laughs> Murag wala ra biya pod.
Asa ba ka tuod mo didto kag mugna or unsa may mo pwedeng atuon?
<laughs> Wala, diretso nag boarding house.
Hala mo ba?
<laughs>
Kuyawan ko estudyante day ni. Ay, estudyante day ni.
Yes.
Unya dayon pagka estudyante nimo, makaingon ba gyud ka nga ikaw ang klase sa estudyante nga sayo kanunay?
<laughs>
Ay dili pod.
Dili sa <laughs>
Ah, so dugay ka mo mata. Unsay rason?
Murag dili man siguro ko matulog og magabi.
Ha?
<laughs>
Hala, wakwak ka. Ah, pero mo gyud na no, walay mga bisyo nganong madugay tulog.
Ay wala.
Ah, siguro dugay lang gyud mo mata.
Tagdugay lang siya.
Ah, pero wa gyud rason nganong dugay.
Wala man pud kabisihan karon.
Ha?
<laughs>
<laughs> Pero mao lagi na no, daghay mga mo na yun, daghay mga pwede nga mahimong rason nganong dugay mo mata sa sayos kabuntagon ni ato mga estudyante. Tungod siguro pud kay kanang grabe ang pagpaningkamot.
Yeah.
Nag-study, ah, ikaw mag-study ba ka? Tagagabi eh.
Murag <laughs>
Unsa man an, ah, kanunay ba gyud ka nga ga, ga, gahimo sa imong as- assignment?
mag-cram.
Ha, mag-cram? Hello, uy, dancer din na siya. Ga-cramping. Ay mo ba? Lagi no daghan kay mga pagabuhaton ng kada gabi siguro. Mao na rason nganong dugay mo mata.
Yeah.
Ah, lagi na. Pero unsa may pwede pa pwede na tong buhaton nga para matar matarong na to na tong ginabuhat kada gabi sa tong kinabuhi.
Oh, matulog sa'yo.
So dili magtuon.
Dili na lang siguro.
Ah.
<laughs>
Pero ay may papaminaw din sa mga igsoon na mo dira na naminaw. Ato i-shout out na to. I-shout out.
Shout out sa akong mama na
Shut up daw sa mama. <laughs> Shut up daw ma. Ah, sige sige.
<laughs> so sa akong mama nga busy karon and sa akong mga igsuon.
Na busy. Oo. Ah.
So
Kasi pang i- i-mention po ng pangalan.
<laughs> si uh, akong igsuon na si Marie, si Crisel, and si Ephraim, and si Elijah.
Marie. Crisel. Ala, grabe kadaghan ba oy?
<laughs>
Kugihan ba?
Kugihan ng papa. <laughs>
Ah, pero ay salamat kay si Modra Gretchen.